Ay, so yun, magbabanlaw na po tayo mga kaibigan, mga ka-Jurassic. Ay, si Guevara kanina pa ano, si PAMBANSANG NGUSO. Ayun, si Angelina Mapanganib. Sabi niya, hahabol daw siya kasi siya daw magbabanlaw. Kaya alas 11 na wala pa siya. So, umpisa na natin to para pagdating niya, nakasampay na tayo. Ano siyang Angelina na yan? Inaasa lang natin. Ay, ang gulo ng hair ko. Kita yung legs ko.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kalingap, mga kaibigan, no? Mga suking tig paminaw o tiglantaw sa among mga video, no? Ngayong umaga po ay wala po tayong lakad at bagsak ng bagsak yung ulan. So ang gagawin ko po ngayon ay maglalaba, no?
Nilang mo.
Maglalaba tayo ngayon.
Wait lang.
Sino kaya ang utusan ko maglaba nito, no?
Labo.
Si Alexa Jurassic, paglabahin natin, no? Yung Angelina, no? Kanina ko pa hinihintay, ayaw dumating. Tsaka si Bibang. So, tambak na yung labahan ko, kaya maglaba na tayo. Doon ka, King. Doon. Inside, sa loob ka, sa loob. Yan. Huwag kang disturbo at maglalaba tayo. Yan, yung washing ko. At tambak na yung labahan ko. Isang tray na. Puno na yung lagayan. Asan na ba yun si Alexa Jurassic? So, samahan niyo po kayo mga kalingap, no? Dito muna tayo sa bahay, no? Taong bahay tayo ngayong araw na to, mga kalingap. So, pag gumanda yung panahon mamaya, gora tayo sa labas.
Eh, tanggalin mo na nga yan.
Ha?
Tanggalin.
Wag! Bakit mo tatanggalin? Kilala mo ba ako? Hindi mo ako kilala? Ako si Alexa Jurassic. Alis muna kayo dyan at ayusin ko yung mga ano. Alis muna kayo. Alis muna, sige na. Let's go. Bibi. Gora na, Gora. Pakilagay itong ano. Doon. Wash ay hanger. Alis na dyan, Bibi. Malaglag ka dyan, Bibi. Sus, ang kanak, mga anak ni Alex Librada Vlog. Napakakulit. Ano pangalan mo?
Andres Parunali Brada.
Anong name mo? What is your name? King?
Babae ko.
<laughs> Babae. Babae ako. <laughs>
Tanggalin mo yan. Gupitan ko na nga yan.
Gupitan na lang daw ako. <laughs> O, anong name mo? Sige na.
Wala.
Anong pangalan mo? Alis mo na, alis. Alis nga, alis.
Sorry, ay, may.
Kaya lagyan natin ng sapin yung ano nyo, upuan. Kilala mo ako?
Hindi.
Hindi mo ako kilala?
Kunin ko na lang to.
Alis ka lang dyan. King. Kilala nga kita eh.
Hindi.
Kilala kita.
Hindi.
Ikaw si King. Ikaw si King, anak ni Alex Librada.
Babae ka kasi buhatin mo nga yan. Pangsampalin kita dyan.
Ano sabi mo?
Sasampalin.
Ay, bad yun.
Hindi mo ba nung babae ka?
<laughs>
Pang suntok kita dyan.
Ayaw mo ng ano? Ayaw mo ng babae?
Ayaw.
Ayaw mo ng babae? Sus, Diyos ko. Ang gulo ng buhok ko. Ayan. Inutusan po ako ni Alex Librada na maglaba. No, si Alexa Jurassic. Representing mga kalingap. Hoy! Sexy na ako.
Paano masabi?
Tingnan ko nga. Ay! Malaki na pala ito. Nawala na yung abs ko. Natanggal yung aking abs. Sus, Diyos ko, masira yung aking beauty nito. Ano ba to si Alex Librada Vlog? Ang inutusan ako maglaba dito. Nanahimik ako. Matagal na akong nanahimik. Inutusan niya akong maglaba. So, let's go, guys. Maglalaba tayo. Buti na lang may washing. Ah! Ganda naman ni Alexandra Jurassic. Hello mga ka-Jurassic. <laughs> Hello mga ka-Jurassic, maglalaba tayo. Ayan, ang sarap ng buhay ni Alex Librada Vlog, nandun. Nakahilata. Tinawagan niya ako para maglaba. Sus, Diyos ko. Pupunta lang ako dito sa mansion ni Alex Librada para mag-vlog, maglaba. Ayan na, pagkatapos ko maglaba, mamaya magluluto pa ako. No? Kawawa naman ang rules ni Alexandra Jurassic dito. By the way, let's go! Ayan! Uy.
Baliktad naman kasi.
Paano ba sa taas ba? <laughs> Sige.
Ay! <laughs> Nasa labas yung aking bra. <laughs> Lalalalala. <laughs> Nakabit ba?
Oo. Yan.
Hindi ako makahinga. <laughs> Hiwalay ang puti sa dikolor. Ano ba to si Alex Librada? Ang daming anak. Wala pang isang linggo, ang dami niya ng labahan. Piliin natin ang puti. Ang puti. Hiwalay ang puti sa dikolor. Ayan po yung aking washing. Naka-ready na po. Sus, buti na lang may washing si Alex Librada Vlog. Ayan si Alex sa Jurassic. Ngayon lang pinaglaba ni Alex Librada. Tagal nang nanahimik si Alex. Si Alex sa Jurassic. Tinawagan ni Alex Librada Vlog para maglaba lang. Wala man ang... <clears throat> Ay, ba't hinalo ko yung malalaki?
2,000 years later.
Ay, so yun, magbabanlaw na po tayo, mga kaibigan, mga ka-Jurassic. Ay, si Jiggy Barra kanina ko pa, si Pangbansang Nguso. Pa yun? Si Angelina Mapanganib. Sabi niya, hahabol daw siya kasi siya daw magbabanlaw. Eh, alas 11 na wala pa siya. Kaya umpisa na natin to. Para pagdating niya, nakasampay na tayo. Langhiyang Angelina na yan. Inaasa lang ako. Ay, ang gulo ng hair ko. Hindi kita yung list ko. Ay! Remember ko. Ay, lalaki ko. Ay, buhay. Diyos ko.
Ang hirap ng buhay. Hindi lang mapagkanto guys. Ang hirap pala magkasama kayo. Ay, kaya ko. Ay, hindi natin sa kaya ko. Kaya ko. Kaya ko. Laba, laba, puso, puso.
Ay, Diyos ko. Downy. Downy. Ganda ng aking Downy, guys. No? Yan. Sing ganda ni Maring Del. Yan. <laughs> Sing ganda ni Maring Del Cabarle. Del. Bango. Ang bango ni Maring Del. Ay, matatapos na ako, guys. Last na ito. Ang bango talaga ni Maring Del. Ang bango ni Maring Del. Ang gulo ng hair ko.
2,000 years later.
Po, mga kalingap, no, nakatapos na tayo maglaba. Nakapagsampay na tayo. Yan. Nakasampay na si Alex Librada Vlog. Si Alex sa Jurassic eh lumayas na.
Paano masabi?
Yan. So, ang next natin ay kakain na tayo. Let's go!
Sabi tayo.
Aso na yung kutsara siya. Bakit kasi nagtitinidor pa, Queenie? Tanggalin mo yung tinidor mo, hindi ka naman marunong magtinidor.
Patas na.
Lapit yung plato, boy.
Patas ko na latas.
Anong gusto mong ulamin, Kingking?
Gatas. Tapos yun.
Kain ka ng, ano, isda.
Ayoko. Ano lang? Ako din dati isda. Ako na ano ng gatas. Please lang.
Tama na yan. Bakit ka magkikitsap? Iginataang tulingan yan. Peace, kainin mo ah. Para very good. Yan natin sa baw.
Nasisin ko kasi.
Yes, very good. Very good na baby.
Dati may nabubulong ako sa'yo.
Ha?
May nabubulong.
Anong ibubulong mo?
Pang, kaya na tayo, uuwi na tayo.
Pag?
Sa park.
Pag
Bibili tayo sa shopping. May bibili pa tayo ng ay, pang birthday mo ako.
shopping. Orong ka doon, boboy. Orong ka doon. Paano yun? Pagyayaman na tayo?
Ang yayaman, bibili tayo toys na ano, makikita ko na may dinosaur. Ang tibay.
Opo, pagka mayaman na tayo.
Na matibay. Bibili tayo masuntok na matibay.
<laughs> Kailan?
Para may lagyanan siya.
Opo. Kailan kaya tayo yayaman?
Ano yan?
Pang malaki, malaki pa ganun.
Yan, buboy. Tigilan mo na, buboy.
Hindi magkikitsap, tang hindi naman yan ano.
Yes. Si Boboy, di ba dati hindi naman nagka-ketchup? Dito lang sa kanin ko. Ay. Haluin ko, Daddy.
Kuna.
Haluin natin para masarap ang ketchup.
<laughs> Okay na, okay na. Oh, stop na, stop. Kain na ha. Kaya pag yayaman tayo, bibili tayo ng ano,
Masuntok na malaki.
monster truck.
Na malaki.
Katulad kay Loving Baby.
Ang ano, matibay, may lagyanan.
Opo.
Matibay na lagyanan.
Sige na, kain na.
Meron dun eh.
Subo na, subo.
May powder pa.
Okay.
Hindi na ako makaastig na ba?
Ito. Astig na bas? Yes.
Ito yung labi.
Ayan, kain na.
Lion.
Lion na
Lion.
tiger shark yun.
Tiger shark. Sa akin matibay. Ang kain mo yun.
Habang
Luto ni kumpare mo yan eh. Yung luto niyan? Kumpare mo.
Simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo, sana ay mapansin mo. Simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko. Simpleng